So karon ang ganahan og pasikreto. No, pasikreto ra taron na kay naa ko'y banatanan ron mga tres mo na di sa ko maghatag ron sa live. Kay gusto ko nga makasabay mo. Pasikreto lang sa tanan ako mga subscriber sa YouTube. No? So sa YouTube manghatag ko mga tres tanan mga ganahan nga mosabay karon. Palihog ko pag PM mo nako karon mga katres sa alas 2 nga draw atong banatan. Yan naa sa tay alas 5 karon. Shout out Ma'am Diana. Maayong udto nyo na tanan. Natay birahanan sa alas 5 mga tres. Nya karon, ang atong tirahanan karon sa alas 2 kay Ibon. Mo na pag PM mo na kog siguro mga tres kay medyo taas-taas pa mag-oras no, kay basin og pwede pa mo maapas mga katres kay naatay pa-register ta mo daan. Ug ganahan mo mosabay ha. Oh. Shout out sa tanan. Wa ko ga live gahapon diri mga katres. No, kay nakabantay ko sa resulta nga murag kuan kayo magsigig balik-balik unya naay mga doble-doble. So nagpasabot lang na mga tres nga naay pagkauson nga ibon si Lolo. Basig karon mulusot ang ibon. So di ta kumpiyansa mga katres sa alas 2 nga draw or alas 5. Kamo na'y bahala ha. So palihog ko pag PM mo nako sa tanan mga ganahan musabay mga katres sa atuang ibon karong alas 2 alas 5. Testingan nato mga katres ug basin di ay swertehon ta karong adlaw. Right, maghuwat ko ninyo ha. Huwat ko ninyo mga tres, petsa 26 sa Marso. So pila lang kaadlaw mga tres sa mahuman na jud ang buwan no. So basin og tagaan taron og grasya before ma-end ang buwan, makapadaog pa ta diri mga katres sa YouTube. Okay, so amping mo tanan, palihog ko mga tres, pag PM dayon mo ug sa ganahan mo sabay, ingna tres na ako sa imuhang YT karon. Daghang salamat. <clears throat>